Dahil napakamahal ng baboy, gustuhin mo man magbaboy, baboy, baboy, naku, wag na. Mabigat sa wala tayong budget. <laughs> Lagi na lang, mas mababa ang manok. Speaking of manok, no, pagkatapos ng New Year, alam niyo ba, ang laki ng binaba, di ba? Nung mag-New Year is uh, two hundred mahigit, ngayon ay one hundred mahigit. one forty-five, no? After mag-New Year, ah, wow, laki ng binaba. Talaga naman, pag mayroong mga okasyon, Pasko, New Year, lagi na lang ganyan, nagtataasan ang ating mga bilihin, no? Lahat magtaas. Pagtapos ng mga okasyon na yan, bagsakan na ang presyo. Ah, ah, dapat saka na lang tayo mamili pagtapos na, no? <laughs> Balik, baliktarin natin yung handa. Pagkatapos na lang tayo maghanda at mura ang bilihin. Ang laki ng binaba, no? Diba? At yung mga prutas na yan, ibabargain na yan, no? Tumpok-tumpok na yung mga prutas na per kilo na pag may mga okasyon napakamahal. Diba? Bakit kaya pag may okasyon, nagtataasan sila? Para bang ano, parang sinasamantala. <laughs> Pa, ang laki, laki ng kita nila pag ano, pero hindi naman kasi maubos. Yung iba, hindi naman nauubos yung paninda nila dahil sa mahal, di ba? Sa mahal. So, pag, pag nabawi na nila or kumita na sila, ayan, itumpok-tumpok na nila yan. Hindi yung karne ha, <laughs> yung mga prutas. Kasi nabubulok yon, oh, di ba? Wala nang magagawa. At saka yung ibang gulay dyan. Mm-mm. Uh, ewan ko sa inyo kung may tumpok. Dito may tumpok na gulay. Tinutumpok na nila yan pag malapit nang hindi mapakinabangan. Itumpok na yan. Kaya dami mong mabibiling mura pag ganyan na ano, yung tapos ng mga okasyon na yan. Yung mga bilihin na hindi tumatagal, hindi pwedeng i-stock, kaya ganyan. Itumpok-tumpok. Pati isda dito may tumpok. Diyan sa inyo meron ba? Kaya lang mahal na ang tumpok dito ng isda. Kung dati meron kang nabibiling twenty, ngayon ay wala ka nang mabibiling twenty. Napakamahal. Ang tumpok ngayon ay fifty. Ang gulay, depende sa dami.
Oo, depende sa itsura. Mm-mm. May nabibili kang twenty, ay na, wag na. Pangbaboy na yun. Pagkain na ng baboy. <laughs> Bumili ka ng ano, mga fifty, ayan, fifty. Yung isda naman, one hundred. Doon, makapili ka talaga doon sa one hundred ng maganda pa. Dahil hindi ko alam kung kinilo din nila yan, ha. <clears throat> Basta makabili ka ng one hundred, maganda na. Pero yung fifty, depende sa klase ng isda. May fifty naman na maganda, yung maliit nga lang. Pero, kung gusto mo ng maliit na pangpaksiw, ah, doon ka sa fifty, di ba? Yung tag one hundred kasi, medyo malalaki talaga siya, tsaka medyo, medyo fresh pa talaga. Mm, di ka naman lugi doon sa one hundred mo. Kaya lang, yun namang ano nila, kadalasan yung tinutumpok nila guys sa isda. Yung, yung parang pinilian na ng customer sa per kilo. Yun, ganon, diba? Uh, ganon ang style dito. Di ka na makabili ng benteng isda. Dati, twenty, pag binili mo, pwede tatlo, ah, ano, sa twenty, pwede tatlo, fifty. Ayan, di ba may tawad pa? Pwede dalawa, thirty-five. Yung tag twenty. twenty ang tumpok. Ngayon, wala. fifty. Yung fifty, pwede dalawa ninety. Ngayon, depende sa'yo kung tumawad ka. Siyempre, kung gusto mo, makababa ka, siyempre tatawad ka. Kahit papaano may sampu ka, di ba? Ganun style lang natin mamili. Tawad-tawad. Mm. Pansit, ah, bihon at pansit canton yun guys. Yung ating niluluto. Bim-e bam-e. Ayan. Masarap kasi. Ayan. Mas gusto ng asawa ko yung kanton. Ayan. Solo. Kaya lang, ayoko, madali akong sawa sa kanton eh. Gusto ko yung bihon, no, diba? Kanya-kanyang ano yan, pang, pa, anong tawag doon? Kanya-kanyang gusto. Gusto niya yung ganun. Ako naman gusto ko ng bihon. Siya naman gusto kanton. Kaya tingnan mo, napapansin mo, mas madami ang kanton, na. Ayan, punang-puna ang kanton. Mas marami ang kanton na ilagay ko. Kasi buong kalahati, yung bihon hindi ko inubos. Parang ano lang. Tinira ko yung isang banig. <laughs> Ah, banig. <laughs> Yung isang lapad na yun, tinira ko. Tatlo lang. Apat kasi yung kalahati, kaya tatlo lang hinalo, nilagay ko dyan. Kasi mas gusto ang kanton. Ah, sila yon. Hayaan ko na. Sila. Yung gusto nila ang sinunod ko, hindi yung akin.
Ah, uh, diba? Ako ang mag-a-adjust. <laughs> O, diba? Ayun guys, yung binili kong gulay na yan. Ano yan? Yung ano na, meron na lahat. O, diba? Pero dinagdagan ko ng carrots kasi gusto ko ganyan, oh. Kitang-kita yung carrots. Maging colorful. Colorful yung ating pansit kan, ay, pansit canton. Pansit bami. Ayan. Ayan, ah, halo pa natin yan. At nilagyan natin yan ng ano, ang tawag dito, kikiam na hiwa-hiwa. Hiniwa-hiwa natin bago natin iprito. Bago natin pinirito, hiniwa-hiwa natin para madami. Hmm, tingnan niya, kitang-kita, di ba? Kitang-kita ang sahog. Gusto ko talaga guys sa ano, pansit, maraming maraming sahog. Kahit kahit kikiam, okay na yan. Kahit konti lang yung karne, pero mas maganda pag marami, kaya lang mahal eh, ano? Mahal. Mahal ang karne, kaya dinagdagan natin ng kikiam. Para meron tayong nguya-nguyain na kikiam. Mabango yung kikiam eh. Kaya lang guys, pag naglagay ka talaga niyan, ang pansit mo ay hindi tatagal. Kasi madulas. Ayan ah. Kailangan talaga ilagay mo sa rep. Pag mayroon kang ano, alam mong hindi maubos, ilagay mo agad. Kasi pag di mo ilagay, bayaan mo dyan sa kawali, sa lalagyan mo, ay ay ay. Siguradong panis yan. Kaya mas maganda sana wala kang ilalagay na ano, ganun. Kasi, obserbaran ko na talaga siya. Madali siyang mapanis. Panisin pag nilagyan mo dyan ng squid ball, fish ball, naglalagay kasi yung iba dyan. Ang natry ko pa lang ay kikiam. Hindi pa ako na, hindi ko pa nasubukang mag, tawag dito? Ah, uh, ito squid or chicken ball, ganun. Hindi ko pa nasubukan. Tsaka, yung, tawag dito? Fish ball, hindi pa. Yan pa lang. Yan. Yan kadalasan nilalagay ko. Kaya lang kailangan ano, yung pansit mo talaga ay kainin agad. Hindi yung pwede magtagal-tagal yan. Ayan ah, naglagay na nga ako dyan para sa ating kapitbahay. O, diba? First.
Binigay. Ayan lang ang kiya. Yan lang ang ating hinandang madami. Yung biko, isang kilo lang din naman yun. Pero alam mo yun, pag mayroon ka mga handa-handa pa, meron pa kasi binibili-bili, no. Kaya, ayan. Ayan, paluto na yan ang ating pansit, guys. Ayan. <laughs> Nadali din sa wakas. Ayan na, halo, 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 halo. Ayan. Ayan, madali lang naman maluto yung ating pansit. Thank you for watching.